Nasty or nice?
Babae nabigyan ng suspended sentence para sa pakikipag-sex sa isang lalaking teenager. Ang babaeng ito, twenty-four years old, ay nabigyan ng suspended jail sentence ng pitong buwan dahil nakipag-sex siya sa isang fifteen-year-old na high school student dalawang taon nang nakalipas. Si Patience Perez ay twenty-two at nagtrabaho bilang security guard sa Renaissance Academy sa Virginia Beach. Ayon sa pulis, nakilala niya ang fifteen-year-old na lalaki at ilang beses silang nag-sex sa kanilang mga bahay sa Virginia Beach at sa Norfolk. Nalaman ng ina ng lalaki ang tungkol sa kanilang affair matapos niyang madiskubre ang mga hubad na litrato ng babae sa telepono ng kanyang anak. Habang sila'y magkasama, napag-usapan ni Perez at ng lalaki via Facebook messages kung paano nila papatayin ang asawa ni Perez. Pero walang murder plot charges ang naisampa laban kay Perez. Tingnan nyo nga, ayan siya kasama ang kanyang asawa paalis sa isang courthouse. Hindi maintindihan ng ina ng teenager kung bakit hindi nakulong si Perez. Pero hindi pa rin naman nakakalaya si Perez. Siya ay haharap sa mga sex charges sa Virginia Beach. May matututunan tayo dito. Kung makikipag-sex ka sa isang teenager, huwag itong gawin sa iba't ibang lugar at jurisdiction. At ang pagpatay sa iyong asawa, pampelikula na lang yan. Ano sa tingin nyo? Ito ba ay nasty or nice?